Oh, kapagod.
Sarap buhay ah. Patayo-tayo lang.
Sorry po, ma'am.
Ano, sorry. Try mo magtrabaho. Kanina pa kitang tinatawag, ang bingi-bingi mo.
Ah, pasensya na po, ma'am. Pero kayo po ba yung V I P na bisita namin dito sa farm?
Oo, ako nga. At kanina pa kitang tinatawag.
Ah, pasensya na po, ma'am. Kakatapos ko lang pong magtabas. Medyo tutok lang po talaga ako sa trabaho kaya po hindi ko po kayo masyado na-recognize.
Tutok, kaya amoy putok. Kaya talagang mga taga-bundok kayo, ang low class nyo. Alam nyo, nakatira kayo sa mataas na lugar. Pero yung mga utak nyo, ang bababa.
Grabe naman po kayo, ma'am.
Nagsasabi lang ako ng totoo. Alam mo ikaw, bagay ka dito sa bundok. Ang pangit mo na nga, ang baho mo pa. Mukha kang unggoy.
Pasensya na po, ma'am. Ako na po magdadalang gamit nyo.
Ano magdadala? No way! Ang pangit-pangit mo, ang baho-baho mo, ang dumi mo. Mamaya pag nakawan mo pa ako. Ay nako, dyan ka na nga. Kuya, alam mo ba kanina, may nakita akong trabahante dito.
Oh. Oh?
Napakatamad niya. Ang baho-baho na nga.
Talaga?
Gusto pang pagnakawan.
Ba, sira ulo, no? Gusto mo ba, Mike, gaspangin natin? Tama-tama, may nakita akong poso doon. Basain natin.
Sige, kuya. Ayun siya, oh. Kita mo ba yun?
Asan? Baka nga, ano? Sira ulo ka, yari ka sa amin. Ano? Ayan, o. Tutulog-tulog pa, Mike,
Kuya, tingnan mo tong trabahador natin. Patulog-tulog pa.
Sakot mo, ah.
Nakakaawa. Mukhang hindi pa siya kumakain. At mukhang hindi pa rin naliligo.
Sigurado. Mukhang ang baho na nga. Ano, Mike, sa tingin mo? Paliguan kaya natin ngayon.
Tara, kuya. Gawin mo na.
Buhusan mo na.
Oo, sige.
Ah, ulo pa, ha? Uh. <laughs> Yan ang nababagay sa'yo, mga tamad.
Deserve!
Deserve mo lang magkaganyan. Di mo, ang baho mo yan. Ngayon, mabango ka na, naligo ka na. Sinasabi ko sa'yo.
Deserve mong maligo kasi ang baho-baho mo.
Tsaka ano pang ginagawa mo dyan? Iho, tayo! Tayo! Bilisan mo, tayo! Tayo! Hmm? Tayo! <laughs> Tatamad-tamad ka.
What's going on?
Hmm? Ayan, boss. Tatamad-tamad dito yung trabaho natin dito. At patulog-tulog pa. Kaya ang ginawa namin, pinaliguan namin.
Hindi po yung totoo, boss.
Anong hindi?
Saka, sa katunayan po, boss, kakatapos ko lang pong magtabas.
Excuse me.
Stop it! Stop it! Kitang-kita ko yung nangyari.
Boss, nakita namin siya natutulog sa oras ng trabaho. Tama ba yun?
Boss, kaya ko lang naman po yung ginawa kasi break time ko, boss.
Yun naman pala eh.
Nangangatwiran pa. Nangangatwiran pa.
Yun naman pala, break time niya. Tao din siya, napapagod din siya. Tapos ganto? Ganto yung gagawin niyo? Para kayo walang mga pinag-aralan ah. Ano? Tapos ngayon kayo pa yung galit? Kayo nang gaspang ng tao, kayo pa yung galit. End of this moment, pwedeng pwede ko kayong patanggalin.
Boss naman.
Boss, wala naman ganyan.
Concern lang kami.
Concern?
Eh, eto nga'y tatamad-tamad, boss eh.
Hindi po yung totoo, boss.
Lahat ng mga record yung nakakarating sa akin.
Boss, gusto lang namin mapaganda tong farm mo. Para dito sa'yo.
Tama.
Sa gantong paraan?
Ginawa lang namin kung ano yung tama. Diba?
Grabe, grabe naman pala yung tama sa inyo. May mga tama kayo, no?
Boss, maniwala ka sa amin. Itong trabahador mo, tamad. Baka ito pa magpabagsak ditong farm mo.
Okay. Kaya pala. Kaya pala sa lahat ng farm ko, ang daming umaalis sa tao. Kasi ganito. Ganito yung ginagawa niyong dalawa.
Boss, sorry na. Hindi na mauulit.
Hindi na talaga. Kasi tatanggalin ko na kayo.
Boss naman.
Tama.
Bakit? Sino ang pinagmamalaki niyo? Si Raven? Kanang kamay ko lang si Raven. At ako? Ako pa rin ang boss niyo. Ako pa rin ang nagpapasweldo sa inyo. At ako ang may karapatan kung sino ang mananatili at tatanggalin ko dito.
Boss, bigyan mo pa kami ng chance. Pero promise, aayusin na namin trabaho namin.
Oo nga naman, boss. Huwag niyo kami tanggalin ng trabaho.
No. Nakapag-decide na ako. Kayong dalawa, humanap na kayo ng ibang trabaho kasi wala na kayong babalikan dito.
Sige, boss.
O, iho, doon ka muna sa kubo. May extra damit na si Raven, palit ka muna.
Maraming salamat po, boss, sa pagtatanggol sa akin.
Ingat ka.
May araw ulit.
At kayong dalawa, ayaw na ayaw ko na makikita yung mga pagmumukha niyo dito.
Boss naman. Kuya.
Maghanap na kayo ng ibang trabaho.
Paano yan, kuya? Wala na tayong trabaho. Saan tayo pupulutin ito?
Yun ang nga pinoproblema ko eh. Panigurado to. Babalik na naman ako sa kwadra. Sa paglilinis sa kulungan ng mga kabayo.
At ako, tambay na naman.
Hindi ko inaasahan to. Tayo pa rin nawala ng trabaho ngayon. Kaya sana maging aral na rin sa atin to.
Alam ko, kuya, sumobra talaga tayo.
Mali, mali yung ginawa natin dun sa tao kasi.
Maling-mali talaga, kuya.